Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. twenty-eight ang kanyang numero. twenty-eight sa Senado. Senator Bong Go. Go Bong Go! Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. twenty-eight ang kanyang numero. twenty-eight sa Senado. Senator Bong Go. Go Bong Go! Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Bong Go na! Tayo'y magbonggo-bonggo sa Senado. twenty-eight ang kanyang numero. twenty-eight sa Senado. Senator Bong Go. Go! Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na! Piliin ang numero twenty-eight. Go Bong Go sa balota! Ibalik sa Senado. Go Bong Go na!
Piliin ang numero twenty-eight, Go Bong Go sa balota. Ibalik sa Senado, Go Bong Go na!
Piliin ang numero twenty-eight, Go Bong Go sa balota.
Ang kanyang mga magulang, Siya sa kahirapan. Kaya naiintindihan niya ang kahirapan. Presidente Marcos, na galing na bumibili lang daw ng suka at naging uh, meron ng certificate of candidacy. Maniwala kayo o hindi. Si Pastor Apollo C. Quiboloy noon, dahil sa kahirapan, ay gumagawa po ng suka. Pero dahil sa kanyang paniniwala, May asim pa talaga.
Asim pa yan. Alam mo, magkasa parati kami magkasama. Parati kami magkasama ni Phillip Salvador. Nung isang linggo, ang init ng panahon. Pagsakay namin sa sasakyan, naamoy ko
Pero huwag kayong mag-alala. Binilihan ko na siya ng tawas. Yeah. Mister Epektibo po ito. Makakatulong po ito sa inyo at madadagdagan po ang ating kakampi sa Senado. Kasi very loyal po itong taong ito. Hindi lang po loyal sa mga Duterte, kundi loyal din po sa ating uh, bayan. Asset rin po ito. Pakiusap ko lang po, tulungan nyo naman po silang lahat mga kasama natin. The more na mga kakampi natin sa Senado, mas makakatulong ito, hindi lang po sa mga Duterte, kundi makakatulong po sa ating sambayanang Pilipino. Palakpakan natin, Phillip Salvador! Alam mo, nagkasakit po ito sa kakaikot sa one week po itong na, na hospital. Ngayon lang siya nakalabas. Eh talagang porsigido rin, gustong magserbisyo sa ating mga kababayan. So maraming uh, salamat po. And of course, lahat po ng mga P D P official, Secretary Cusi, ang ating, uh, dito po, po ang ating former speaker, Bebot Alvarez, lahat, Attorney Big Big, lahat ng nandito, sila Astra, sino pa ba? Mga konsehal, mga mayors from Visayas, Secretary uh, Medialdea, si Ma'am Vivian Velez, ating uh, idol rin po. Uh, si, dito rin po ang aking uh, kaibigan, anti-crime uh, uh, at anti-corruption uh, commissioner at naging chairperson kasama ni J B Hinlo. Lalabanan po ang kriminalidad, kriminalidad nito at saka ang, ang korupsyon, si Greco Belgica. Palakpakan rin po natin. Secretary Wendel Avisado, salamat po. Secretary uh, Evasco, andito rin po si uh, N Y C Chairperson uh, Ronald uh, Cardema ng Duterte Party List. Palakpakan rin po natin. Sana wala po ako nakalimutan, no? Ang ating mga kandidato. Good luck po sa ating uh, lahat. Magtulungan lang po tayo. Magtulungan lang po tayo, mga kababayan. Si, si, ah? B G? Hindi, binanggit ko na si Greco. Si B, ang ating Bisaya gyud. Oh, Bisaya gyud, party list. Dito rin sila, marami. Sino pa ba mga party list nandito? Ah? Bumbero, party list. O si uh, Ma'am Lor- Lorraine Badoy, palakpakan rin po natin. Yan. Si, sino pa? Sino pa? Ah, P P P party list, palakpakan rin po natin.
Sino pa? Oh, Sagip Party List, palakpakan rin po natin. Sino pa? Duterte Youth, palakpakan rin po natin. Dapat, ano ka? Ito si Ronald Cardema, talagang lumalaban ito, nakikipagharapan po ito. Palakpakan naman natin Ronald Cardema. Sino pa ang party list nandito? Sino pa? Ipa, Epanaw Party List, palakpakan rin po natin. And of course, andito sila, ang Malasakit and Bayanihan Party List, palakpakan rin po natin. Wala na ba? O mga taga, mga Bisaya, mga taga Caraga, si Board Member Dick Carmona, salamat. Anyway, mga kababayan ko, gusto ko lang pong mag-report sa inyo bilang chairman po ng Committee on Health, Sports at Youth sa Senado, kung ano na pong nagawa natin. As your senator, I authored sixteen, no? sixteen? Ito po, as your senator, I authored sixteen laws. Ibig sabihin, ikaw talaga yung nag-push ng batas na yan. I have principally sponsored eighty-two laws, including eighty laws regarding for the establishment and upgrade of public hospitals. Ano po ito? Halimbawa, yung hospital ninyo sa inyong lugar, yung kapasidad nila five hundred lang, eh kaya lang one thousand patients a day. Isinabatas natin, ginawa natin isang libo. Halimbawa, yung P G H, dadagdagan natin kasi kulang talaga. Alam niyo, sa kakaikot ko sa buong Pilipinas, maraming hospital, isang kama, dalawang pasyente. Paano gagaling ang pasyente kung ganun ang kinatatayuan nila? At proud lang po ako na meron na tayong naipasa na eighty-two laws. And I have co-authored or co-sponsored one hundred eighty-five laws. At gusto ko lang pong banggitin sa inyo, wala po akong absent sa Senado po. Kahit na makikita nyo ako ngayong umaga, nandun ako sa Aparri, pagbagyo doon. Punta ako ng Palawan, punta ako ng Samar, punta ako ng Jolo. Pagdating ng alas tres ng hapon, andyan dyan po ako sa Senado. Ginagampanan ko po ang aking tungkulin. At alam nyo, hindi ko po matiis na nakaupo lamang sa opisina habang ang mga kababayan natin nangangailangan ng tulong. Ayaw ko po magpalamig sa malamig na opisina <laughs> habang nangangailangan ng tulong. Pinangako ko yan sa inyo, kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, bagyuhin, lindolin, putok ng bulkan, baha, pupuntahan ko po kayo. Uunahin ko po yung mga programang ilapit natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. Yan po ang aking nagawa bilang senador. Ngayon, as chairman naman ng Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad. Una, Malasakit Centers. Meron na ho tayong one hundred sixty-seven na Malasakit Center sa buong Pilipinas. Meron yan sa inyo. Punta kayo ng Camiguin Island, meron. Punta kayo ng Batangas, punta kayo ng Cagayan. Batanes, meron nga. Punta kayo ng Palawan, magkabilang dulo. Sa Palawan nandiyan si Elgin. Magkabilang dulo, napuntahan ko ang Malasakit Center sa Culion. Napakalayo. Isang araw ang biyahe papunta ng Culion. Pinuntahan ko yan. Meron ngang isang taga-Tagum doon, sir. thirty-five years na hindi umuwi sa kanila. Sabi ko, isama na kita. Iuwi kita sa Davao, sa Tagum. Sabi niya, ayoko nang umuwi. Kasi nagkasakit siya ng leprosy noon. Gumaling na siya, may gamot na sa leprosy. Ayaw na niyang umuwi dahil sabi niya, wala na raw siyang kamag-anak na uwian. Naiyak po ako nung nakita ko yung pasyente. Awang-awa po ako na meron palang ganon. After thirty-five years, ayaw na niyang umuwi sa kanilang bahay dahil wala na siyang mauwian. Nakakalungkot po, but that is reality. Ngayon, pangalawa ko pong naging prioridad, ito pong Super Health Center. Ano po ito? Iba rin po ito sa Malasakit Center. Iba rin po yung Regional Specialty Center. Ang Super Health Center po, pwede po dyan yung konsulta. Dahil lahat ng Pilipino, miyembro po tayo ng PhilHealth. Diyan na tayo magpakonsulta. At ngayon, sobra-sobra ang pera ng PhilHealth. Kaya nga, galit ako, hindi ako pumirma sa BICAM report dahil zero subsidy ang PhilHealth. Eh, tayo magko-contribute sa bulsa natin, sa sweldo natin. Tapos walang subsidy ang national government. Kaya masamang masama ang loob ko dahil yung excess funds ng PhilHealth last year, winalis, dinala sa ibang mga proyekto. Para sa akin, ang PhilHealth po, para sa health yan. Hindi naman negosyo ang PhilHealth. Ang PhilHealth po ay insurance na meron tayong masasandalan tuwing tayo'y nagkakasakit. Bakit sobra-sobra ang pera ng PhilHealth? Habang naghihingalo ang mga pasyente, walang pambayad, ayaw magpa-hospital. Kahapon, pinakita ko sa video during the hearing. Nag-hearing ako kahapon kahit campaign period. Sabi ko, unahin ko ang serbisyo. Unahin ko trabaho ko bilang senador kaysa sa kampanya. Meron pong mga pasyente, buntis sa Cebu. Ayaw mag, pum-, ayaw nang pumunta ng ospital. Namatay sa sidewalk, pati yung bata. Dahil takot magpa-hospital, takot sa babayarin sa ospital. Bakit tayo matakot? Eh may PhilHealth naman. Dapat po, ang PhilHealth, tuparin niyo po inyong pinangako. Binabantayan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. Yung pinangako ng PhilHealth, pinapirma ko sila ng commitment letter. Pakita mo yung commitment letter.
Yan. Naka thirteen hearings na po ako sa Senado. Kasama na dyan yung health emergency allowances. Finally, last year po, na-release na yung twenty-seven billion dahil sa ating pagpupursige para sa ating mga health workers. H E A ang tawag doon. Services rendered na yon. Pinagpawisan yon. Pinagpaguran ng ating mga health workers. Finally, nabayaran. Ngayon, along the way, nag-hearing po ako. Ito yung PhilHealth, binabantayan ko sila. Pinapirma ko. Ngayon, nangako sila. Tatanggalin na nila yung single period of confinement policy. Ano yon? Alam nyo ba noon may polisiya sila na bawal i-cover ng pangalawang beses ng PhilHealth yung magkasakit tayo ng pneumonia. After ten days na admit tayo muli, sabi ng PhilHealth, bawal. Ngayon, tinanggal na nila itong single period of confinement policy sa ating pagpupursige. Ngayon, dinagdagan na nila dental package, yung sa ngipin. Pati sa mata, dinagdag na nila. Tatanggalin na rin po nila yung twenty-four hour confinement policy na kailangan natin magpa-admit ng twenty-four hours. Nag-introduce na sila ng emergency packages. Ang dami nilang polisiya na anti-poor. Eh, sobra-sobra naman yung pondo nila. Ngayon, dadagdagan po nila yung mga chemotherapy sessions sa puso, yung angioplasty. Tataasan na rin po nila yung coverage ngayong taon na ito. Ito yung mga pinangako nila na patuloy ko pong babantayan para sa Pilipino. Dahil para sa akin, ang PhilHealth po, para sa health ng Pilipino. Karapatan natin yan, mga kababayan ko. Ngayon, balikan ko lang po yung proyekto na isinulong natin. Proyekto po ito ng D O H. Ito po ang Super Health Center. Tingnan nyo po. Batangas, Tingloy, Island. Yung buntis noon, nanganganak sa tricycle sa bangka. Ang layo ng ospital, two hours. Ngayon, may Super Health Center na sila. Sa, kay Mayor Alvarez, oh. Meron po akong pinuntahan doon sa Lake Sebu. Sinong taga South Cotabato rito? Ito, pinuntahan namin ni Ipi yan. Lake Sebu, South Cotabato. T'boli Tribe. Mga nitibo yan. Ang buntis doon, nanganak bago pa ako dumating. Ayan. Ah. Tuwang-tuma yung mayor. Sabi ng mayor, Sir, pangalanan namin sa iyo yung bata. Dahil bago ka dumating, pinanganak yung bata. Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, paano mo pangalanan sa akin? Eh, lalaki ako. Sabi niya, sir, hindi problema. Pangalanan namin ng bongga. Ah, totoo yan, ah.
True to life story yan. Nangyayari po yan sa totoong buhay. Yan po ang ginagawa natin. Magkakaroon po ng mahigit pitong daan na Super Health Center sa buong Pilipinas. And I'm sure kasama na po dyan ang inyong mga lugar. Third, ito po, Regional Specialty Center. Batas na po yan, priority po ito ngayon, no? Dahil yung mga heart center, di ba nasa Quezon City? Ang layo. Ang kidney center, pag nagpapatransplant tayo, ang layo. Ngayon po, isinabatas natin, sa loob ng limang taon, magtatayo ng mga specialty center sa mga selected D O H hospital sa buong Pilipinas. Tingnan niyo po, ang Davao. Davao. Yan, Davao yan, no? Meron na silang C T scan angiogram. Pag nagpa-C T scan ka, diretso na angiogram. Hindi na ilalabas ka uli, lipat ka na ng ibang kwarto. Diretso na. Yan po ang paparamihin natin sa Cebu, Iloilo, Cagayan Valley, Cagayan. Pwede na pong operahan doon sa puso. Zamboanga, pwede na rin po. Yan po ang plano natin ipakalat sa loob ng limang taon. Proud lang po ako bilang chairman ng Committee on Health. Nakakuha ako ng twenty-four zero na boto. Pati si Senator Bato, co-sponsor at co-author ng batas na yan. Regional Specialty Center po. Kami ni Senator Bato sa Senado, nakakaintindihan kami doon. No questions asked kami pag mga batas na sabi na. Matanong siya, pre, pag meron siya, chairman siya, pirma siya. Alam niyo bakit? Nagkakaintindihan kami. Iisa ang aming layunin, unahin namin yung interes na ordinaryong mamamayang Pilipino. At yan po ang inihiling ko sa inyo, mga kasamahan natin dito, kung papalarin tayo muli lahat. Ngayon, ito po ang Regional Specialty Center, yan po yun. Chairman din po ako ng Committee on Sports. Ayaw ko pong masayang ang inumpisahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na labanan ang iligal na droga at ang kriminalidad. Pag bumalik ang iligal na droga, maniwala kayo sa hindi, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Babalik po ang kriminalidad. Kaya, in my own small way, ngayon, iniengganyo ko po lahat sa kakaikot ko sa buong Pilipinas. Iniengganyo ko po ang mga mayors, mga kapitan. Sabi ko, magpaliga tayo. Tulungan natin sila mag-get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Pag tayo ay physically fit, mas healthy tayo, mas hahaba ang ating buhay. Ngayon, proud lang po ako bilang chairman ng Sports twenty nineteen, nakamit po natin ang first history. Nakamit natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics noong twenty twenty. At ngayon naman, nakadalawang gold po tayo sa twenty twenty-four.
Paris Olympics po. Uh, pinapatigil na ako ng ni Jello. Time is up na raw. Sige. Uh, proud lang po ako. Chairman din po ako ng uh, Sports and Youth. Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron na tayong eskwelahan na pwede na mag-aral. Sayang naman yung pinagawa natin noong twenty nineteen sa SEA Games kung hindi magagamit. Ginawa nating eskwelahan, National Academy of Sports. Yan po, inaugurate po ni President Duterte. Part po yan ng mga proyekto ni President Duterte. Chairman po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Malay nyo, kayo rin po ang maging senador. Mahalin po natin ang ating kapwa Pilipino. Hindi hindi po kayo magkakamali dyan. So muli, maraming salamat po. Tawagin nyo lang po kung Kuya Bong Go ninyo kahit saan tayo magkita. Just call me Bong Go. Pero may pakiusap lang po ako sa inyo. Please lang po. Halimbawa, andito sila General Peña, Secretary Mamao, sila Attorney Delgra. Please lang. Huwag nyo naman akong tawaging kuya. Eh, siyempre, magsalubong tayo. Sabi mo, Kuya Bong. <laughs> Ano ako, super lolo? Never. Bong Go lang po. Madali naman pong tandaan ang pangalan ko. Ang apelyido ko po among the candidates, ang pinakamaikli. Pero madaling tandaan. Pero siyempre, pakiusap ko sa inyo, unahin niyo po ang tulungan po aking mga kasamahan po. Yan po ang kasam- pakiusap ko po sa inyo. Palakpakan natin sila lahat. Ma- madaling tandaan ang pangalan ko. Pumunta kayo dyan sa traffic sa EDSA. Ang maalala nyo ang aking apelyido. Ano yung green? Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to? Oh. Anong pangalan ng ating minamahal na Tatay Digong? Rodri? Oh, anong paboritong ulam namin? Mong? Oh, kita nyo? Ah. Anong tawag sa mahilig sa alak? Marami dito. Lasing! Hoy, mga lasenggo, huwag kayo magmaneho pag nakainom kayo. Delikado. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo. Pag kayo ay na, oh, hindi nyo ako malilimutan. Oh, anong paborito nating araw? Ling? Oh, last question. Last question. Anong paboritong hotel ni Phillip Salvador? Wala ako sinabi ha, kayo may sabi niyan. Nagtinginan tuloy si Bato at saka si Phillip Salvador. <laughs> Hindi, hindi. Mabait po ito si Phillip Salvador. Ako po ang makakagarantiya sa inyo. Asset po itong lahat sa ating uh, gobyerno. At dadami po ang ating kakampi para sa mga Duterte at para sa ating sambayanang Pilipino. Tulungan po natin sila. Mabuhay po ang P D P Laban. Mabuhay po ang ating mga adopted candidates.
Meron lang po akong sasabihin sa inyo, sa lahat po ng mga nandirito, salamat sa inyong suporta noon pa man. Lalong-lalo na yung mga loyalista na kasama namin twenty fourteen pa lang. After eleven years, nandiyan pa rin kayo. Maraming salamat po sa inyo. Ayun na, marami ano. Alam nyo, tandaan nyo po, bilog naman ang mundo. Di ba? Bilog po ang mundo. At may Panginoon po. Hindi hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Tandaan natin, ako ayaw ko manira. Ayaw ko nang, ayaw kong sumagot. Kaya kung nagtatanong kayo, ayaw ko manira. Hayaan na natin ang Pilipino ang humusga. Kung nagserbisyo si Pangulong Duterte, si Tatay Digong nung panahon niya, kayo na ang humusga kung nagbago ang buhay niyo nung panahon niya. Wala na mga tanimbala, wala na yung mga kalokohan dyan ng mga extortion, extortion. Kasi may political will po ang ating dating Pangulong Duterte. Palakpakan natin si Pangulong Duterte. Palakpakan rin po natin si Vice President Sara Duterte.
Yes!
Mga kababayan ko, tandaan niyo po itong sasabihin ko, lalong-lalo na po sa mga tumatakbo ngayon at nasa gobyerno. Please lang, tandaan niyo ito. Minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Palakpakan natin ang ating Panginoon sa buhay. Serbisyo rin po yan kay Allah. Salamat po, mga kababayan ko. Mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.
Mabuhay kayo, Bong Go!
Wow! Senator Bong Go numero! Yes!
twenty-eight!
<laughs> Heto na ang inyong pinaka